Walang kabigat-bigat.
Saling pangero.
Magandang hapon sa mga taga Hong Kong. Yung mga bagong bayani ng Pilipinas, hindi yung mga nagpapanggap na bayani. Ano? Magandang hapon sa inyo. Siyempre, pasalamat tayo sa KLC of Hong Kong and Kingdom of Jesus Christ. Siyempre kay Pastor Apollo Quiboloy. Kasi hindi kami makakarating dito kung hindi dahil sa kanila. And siyempre, kung wala tayong pinaglalaban, hindi tayo makakarating dito. Marami sa inyo dito, palagay ko, nabudol. And marami sa inyo dito, palagay ko, hindi na masaya, ano?
Hindi na masaya.
O, sino dito hindi na masaya sa mga nangyayari sa mga kababayan niyo sa Pilipinas? Ayan, trabaho kayo ng trabaho dito, yung mga anak ninyo, delikado na naman sa Pilipinas. Dating ibinalik sa atin ni PRRD yung mga lansangan natin. Ngayon, ibinalik na naman nila sa mga adik. Ibinalik na naman nila sa mga magnanakaw. Ibinalik na naman nila sa mga snatchers. Kaya po tayo nandito ngayon para bawiin ulit yun sa kanila. Kunin natin ulit yung mga lansangan. Ibalik natin ulit yung safety ng mga pamilya natin. Lalong-lalo na sa Pilipinas, madami pong mga BPO na mga empleyado. And gabi po sila madalas nasa kalsada. Pinabalik po nila tayo sa opisina, pero hindi naman nila inayos yung ating mass transport. So araw-araw na ginagawa ng Panginoon, napakahirap ng inaabot ng mga kababayan nating nagtatrabaho, mga nagtatrabaho sa umaga hanggang sa gabi. Napakapalad niyo po kasi napakaganda ng Hong Kong. Kung po pwede lang, lahat ng mga Pilipino dalhin natin dito para <laughs> makaranas ng maganda sanang buhay. Kaya lang, hindi eh. O, meron din pong nananamantala ngayon sa Pilipinas na sinasabi, mga kapatid natin, sabi nila, "We are their little brown brothers." Ay, pwede po kayong manood, pero bawal po kayong magmahal.
Si Banat By lang po yung pwede natin panoorin, mahalin at i-take out. Ayan, so may napipinto po tayong napakalaking problema. Bukod po sa problemang ginawa nung 31 million na nabudol, na bumoto tayo sa maling tao, meron po tayong napipintong delikadong pwedeng mangyari sa Pilipinas, which is itong nagbabadyang gera sa South China Sea or mga Chinese at sa atin. Kaya siguro wag na natin patagalin. Iparamdam natin sa buong mundo kung gaano tayo ka-disappointed at ayaw nating mangyari yun sa mga kababayan natin sa Pilipinas. Ano po? Huwag po tayong papayag na ang Pilipinas ay pumasok sa isang laban na hindi natin kayang manalo. Ano po? Kasi <laughs> isinubo na nga nila tayo sa mga masasamang loob, sa mga adik, bumalik na naman sa Pilipinas, isinusubo pa nila tayo sa gera. Kaya, kailangan po natin magsama-sama. Marami po nagsasabi, people power, people power. Hindi nyo po kayang umuwi lahat sa Pilipinas para magpunta sa EDSA. Ang totoo pong people power nasa social media. Gamitin po natin lahat ng ating mga social media platforms, mga Facebook accounts, para iparamdam sa mga kawatan sa pamahalaan na enough is enough. Okay po. Again, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Marami pa po magsasalita. So, thank you po sa opportunity. SMNI, maraming salamat po. Siyempre, mga kapatid natin sa Banateros at lahat ng mga nandito OFW, huwag po kayong mag-alala. Hanggat may Banateros, meron pong lalaban sa mga magnanakaw sa pamahalaan. Salamat po.
Yan. Yan ang Banateros. Ano nga yung tagline?